Hello mga day. So, gabi eh, from Manila. Pag abot na ako sa balay, I cook shrimp and adobong manok because that's the easiest menu na pwede na kong maluto because we're hungry already. And we have leftover chicken from last night. At na lang ning pansitan kay para dili masayang mga day. Okay? So, that's it. Well, nagprepare prepare ko sa ako ang main menu for today. This, today is Sunday. So, nagprepare na lang ko na ako na lang pansitan ni ang adobo from last night na panihapon. So, maon itong leftover na chicken. And then, we are just going to add our... So, we added our noodles. And there you go. That's supanghon and fresh canton. Very simple na. You don't need to make sauce na kaya yummy na ang adobo. And then, we add on also um, cabbage. So, ang cabbage, leftover lang po siya sa mga giutan-utan from the last week na while wala

Add water. So, mga tay, we just added pepper. kay Gabi, -E when we cook the chicken, wala tayo pepper. Ito nakapalit. So, I'll just let the kanang pasta, biko. Bumas naman. And then, isabol na ko ang veggie. So, um, sorry mga dahil medyo noisy ang akong baka because may mm. family gathering sa um, so among mga so nagdumot big voices kasi. a little of patis. So there, humana dayon, dali-araka kaayo and lami pagyod. So wala na usik ang akwang adobo. Thank you for watching. Please like and subscribe. Happy Sunday, everybody!